So what's up mga ka-idol? Magandang araw sa inyong lahat. So ngayon mga ka-idol ay hunting na, hunting adventure na naman tayo ngayon. So dala kong pangati ay ganun pa rin mga ka-idol, itong under training ko. Ito si siya nga pala, nakatatlong huli na ito mga ka-idol. So bibinyagan na natin ito mga ka-idol. Papangalan natin dito ay hindi na si under training kundi si Bruno. Si Bruno na ang ating pangalan nito mga ka-idol kasi isa na tong ganap na katian kasi nakatatlong huli na siya mga ka-idol. Si Bruno ang pangalan. So, ngayon ay hunting tayo. Dala ko ay si Bruno. So kakatapos lang ng ulan dito mga ka-idol. So hindi naman pulot ang ating gamit ay okay lang, makapag-hunt pa rin tayo. Pero kung pulot mga ka-idol ay hindi to didikit ngayon kasi nabasa pa ang mga kahoy. So tayo mag-set up kayo mga ka-idol. So siya nga pala mga ka-idol, kung bago ka palang napadpad sa ating YouTube channel ay paki-subscribe na rin po. At kung nagustuhan mo ang ating video ay paki-like. Yan lang po mga ka-idol. Maraming salamat. So ngayon ay mag-set up na tayo ngayon mga ka-idol. Dito lang tayo sa gilid-gilid. Sa gilid tayo mag-set up ngayon. Okay. Diyan tayo mag-set up mga ka-idol. So yun. So, may mga alimukon pa dito. Marami pa. So hindi sila naghuhuni pa kasi nga bago pa lang natapos yung ulan. So mag-set up tayo mga ka-idol. I-update ko lang kayo.
Ayan mga ka-idol, unang set up natin. Ito ang huli natin mga ka-idol. Ang tagal, sobrang tagal dumapo mga ka-idol. So, muntik na sanang umalis, pero nilubluban sa pugad ng ating pangati ay bumalik. Hindi nakatiis ay dumapo siya. So ito mga ka-idol, huli natin. So set up tayo ulit mga ka-idol.
So siya nga pala mga ka-idol ay malapit nang malubat itong cellphone ko. Ay hindi na tayo makapag set up ng kamera. So hunt pa rin tayo pero hindi na tayo makaset up kasi pa malapit nang mapatay yung cellphone ko. Malubat na. So set up tayo ulit mga ka-idol. Update ko lang kayo. So yun mga ka-idol, nakahuli tayo mga ka-idol. Yun no. So ayan mga ka-idol, oh, ito yung huli natin. Ang laki. Oh. Malaki ito mga ka-idol. Oh. Lalaki talaga ito kasi malaki. So pasensya na mga ka-idol kasi hindi tayo nakapag-set up ng ating cellphone. Kasi nga ay malapit nang malubat itong cellphone ko, baka mapatay lang. So hindi na ako nag-set up kasi kanina sobrang tagal yung pag-video ko nung unang set up natin. Kaya itong pangalawa ay hindi na ako nakapag set up ng kamera, cellphone. So ito nga, malapit nang malubat to cellphone ko. So ito yung malaking boses mga ka-idol, humuhuni dun sa taas kanina. So paglapit nito ay nawala na yung malaking boses dun sa taas. Tiyak na ito talaga yun mga ka-idol. So alagain natin to mga ka-idol. Gawin natin itong pangati kasi bata pa. Hindi pa masyadong pula yung kanyang paa. Bata pa ito.
So ngayon ay maulan na nga, umuulan na mga idol. Ngayon ay uuwi na ako kasi maulan na. Pero hindi pa siya, hindi pa masyadong malakas. Doon sa taas, oh. Umulan na. So kadalawang sit up lang tayo ngayon mga ka-idol. So nakadalawang huli tayo ngayon. So ngayon ay uuwi na ako mga ka-idol. So hanggang dito lang ang ating video mga ka-idol. So hanggang sa susunod na naman ating hunting adventure. Thank you for watching.